Pupunta tayo ngayon sa school, sa school ng anak ko. Kasi guys, magbibrigada. Magbibrigada ako ngayon sa school ng anak ko. So, pupuntahan. Pupuntahan natin guys kung saan yung school ng anak ko. At maglilinis ako doon. Ayan. Let's go guys!
Tao sa Butan. Drainage to sa Butan. Sa mga pumunta ng bayan. Sarado na po ang pupunta sementeryo Tokao. Sa kadahilan na kanyang bubuhos at may gumagawa. Sarado na po.
Haba ng ano, pila. Hindi ako makatawid. Yan, nakatawid na rin guys. Yan guys, samahan niyo ko. Yan guys, malapit na. Malapit lang yung school dito ng anak ko. Ayun guys. Papasok ako dyan at dyan ako magbibrigada. Maglilinis ako guys. Ayan guys, ang school ng anak ko. Ayan. Ayan ang school. Mamaya guys, update ko kayo guys. Ayan. Dito lang muna. Dito yung mga kasama. Ayan guys, nag-uumpisa na kami. Ayan na, naglilinis kami sa ano, malinis. <laughs> Nagwawalis kami guys.
Ano yun mo na? Alis dyan.
Ayan guys, malaki-laki yung aming lilinisan. Yan ang mga kasamahan ko.